Ang inintay po ang pagbubukas ng Rafa border papuntang Egypt, tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na ligtas sa mga Pilipino sa Gaza Strip kahit na tumitindi. Ang bakbakan sa bagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. May ulat si Bea Bernardo. Ligtas sa mga Pilipinong nasa Gaza. Ito ang tiniyak sa Foreign Affairs Department habang patuloy ang koordinasyon ng pamahalaan para mapawi ang mga Pilipinong na iipit sa gera ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, pinaghahanda na sila ng Israeli Government sa pagbubukas ng Rafa Border Crossing papunta sa Egypt. Dito ang daan ng mga Pilipinong paalis ng Gaza. We're ready. Uh, our embassy in Cairo is ready, sabi ni Ambassador Zedine kanina. Uh, once they get to the Egyptian border, they will be picked up uh, and brought to uh, Cairo. Nasa 70 hanggang 80 mga Pilipino na sa Gaza ang nagpahayag ng intensyon na umalis sa lugar. Aminado naman ng DFA na limitado na ang supply at pagkain. Samantala, inaasahan namang maglalabas ng pahayag ang ASEAN hinggil sa lumalalang sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Ngayong araw lang, daan-daan ang nasawi sa airstrike na tumama sa isang ospital sa Gaza. On the policy um, Uh, issue. This is a concern, not only of us or the Philippines, but even the whole of ASEAN. Inaasahan ding mapag-uusapan ito sa pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Saudi Arabia ngayong linggo. Una na rin kinundina ng Pilipinas ang pag-atake na nauuwi sa pagkamatay ng mga sibilyan. Magugunit ang tatlong Pilipino na rin ang nasawi sa nagpapatuloy na sigalot sa rehiyon. Tatlong Pilipino naman ang patuloy pa rin nawawala. Bea Bernardo para sa bayan.